So yung kaligtasan ay isang resulta ng biyaya ng Diyos. Okay? Yung kaligtasan ay isang resulta ng biyaya ng Diyos. At ang biyaya ay ang hindi nararapat na kabutihan ng Diyos na ipinagkakaloob sa atin. At hindi natin ito makakamtan sa pamamagitan ng ating sariling pagsisikap o kabutihan. And next naman, sabi doon, sa pamamagitan ng pananampalataya. Pananampalataya bilang daan ng kaligtasan. So yung paraan upang matanggap ang kaligtasan ay sa pamamagitan po ng pananampalataya. At ang pananampalataya ay yung pagtitiwala at paniniwala sa ginawa ni JesuCristo para sa atin. At ito po ang paraan kung paano tayo nagiging bahagi ng kaligtasan na ipinagkakaloob ng Diyos. At sinabi din doon na at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. So yung kaloob ng Diyos, ang kaligtasan ay isang regalo na galing sa Diyos. So again, yung kaligtasan ay isang regalo na nanggaling sa Diyos. At hindi ito nakasalalay sa ating sariling kakayahan, gawa o kabutihan. Ito ay isang ganap na kaloob na ibinigay sa atin ng Diyos. And last doon, makikita natin na yung hindi sa pamamagitan ng gawa. So yung kaligtasan ay hindi siya nakabase sa anumang gawaing magagawa natin. Kung ito'y nakabatay sa ating mga gawa, maaari tayong magmapuri o magmalaki. Ngunit ang Diyos ang nagplano ng kaligtasan upang walang sinuman ang makapagmamalaki sa kanilang sariling gawa.
Yes.
So yung Ephesians 2:8-9 po ay nagpapakita ng fundamental na principle ng Kristiyanong pananampalataya. So yung kaligtasan ay biyaya ng Diyos, natatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng ating mga gawa. At ang biyaya ng Diyos ang nagbibigay ng kaligtasan bilang isang kaloob, at ang pananampalataya ang paraan para tanggapin ito. So sa ganitong paraan po, walang sino man ang makapagmamalaki dahil ang kaligtasan ay nagmumula sa Diyos at hindi sa ating sarili.